Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Alam nyo, pag yung mga ganitong edad, talagang meron silang tinatawag nating na ma- ano, self-discovery eh. Masyado nilang, ano, kaya nagiging adventurous sila. At itong, ano, pagiging, ano, yung sobrang pagiging curious nila. Tapos, di ba, sabi nga ni Aling Maricel na nagme-make up na, nagsishorts na ganyan. Hindi lang talaga siya yung sasabihin natin na pagiging adventurous. Pwede rin ito'y maging dahilan na magiging rebelde na sila. Dahil kasi syempre walang guidance ng mga magulang, pero kung nandyan ang, ang kanilang mga amo at tinutulungan itong sila um, Laga at saka si Iris, alam mo, malaking bagay yun eh. Dahil kasi, iha, two o'clock, kahit na sabihin mo na napaka-traditional naming tao, hindi siya uwi ng batang babae. Ang yung pagiging young adult, oo, totoo yan, normal na pangyayari yan. Pero hindi pa pwede na, sama, na sabihin natin na isinasabay nyo na sobrang ano kayo, nagsusubok kayo. Dahil kasi talagang pwede kayong mapahamak. So sana maintindihan nyo, kailangan talaga ng gabay ng isang adult yan or ng isang magulang.